Tila sa kabila ng mga pinagdaraanan ngayon ni Sarah Lahbati kaugnay ng kanyang marriage, ay masagana naman ang pasok ng bagong taon in terms of her showbiz career. Dahil bukod sa mayroon siyang ipapalabas na teleserye sa GMA7, ay masayang ibinahagi ni Sarah ang litrato ng isang bagong ginagawang malaking bahay na makikitang may swimming pool pa. "Switching up the mood for 2024, saad ni Sarah sa caption, kasabay ng litrato ng isang malaking bahay. Sa sumunod na larawan naman ay makikita ang kanyang ama na nakatayo sa may poolside at doon kita rin ang exterior part ng naturang two-story house. Naghahanap daw si Sarah ng interior designer na makakatulong niya. Mababasa sa caption, "PS, looking for an interior designer I can work with. Thank you, Asian Tigers Group, for efficiently helping with moving." Samantala, sa Instagram stories ni Sarah ngayong araw ng Miyerkules, January 10, ay positibong hinaharap ng aktres ang pagpasok ng bagong taon sa kabila ng nangyayari sa kanyang marriage life. Ani Sarah, "It's your year." Sinundan niya ito ng litrato na nakatingin sa salamin at tila ina-admire ang kanyang sarili at ang mga nangyayari sa kanya ngayon. Samantala, sa kabila ng pagiging positibo ng vibes ni Sarah, ay laman naman ng mga balita ngayong araw ang pag-unfollow ng Gutierrez family sa Instagram kay Sarah. Bilang kilala sa industriya ng showbiz ang Gutierrez family na isa sa may malaking angkan ng mga artista at maimpluwensya rin, ay hindi nagpakabog sina Anabelle Rama, Ruffa Gutierrez at Mond Gutierrez sa ginawang pag-unfollow sa kanila ng in-law nilang si Sarah sa Instagram. Kasunod ito ng pagkalat ng videos ni Richard Gutierrez sa isang bar, nakatabi sa table at very comfortable with fellow ABS-CBN artist Barbie Imperial. Tila nga ay matindi ang naging dating kay Sarah ng pagkalat ng mga videos ng mister niya na may kasamang iba. Kaya na-trigger ito at pinag-unfollow ang pamilya ni Richard sa IG. Ngunit makalipas ang isang araw ay rumesbak naman ang pamilya Gutierrez at maging sila ay nagsipag-unfollow na rin kay Sarah. Maging si Richard ay in-unfollow na rin ang misis niyang si Sarah. Tanong ng netizens, gaano kalaki ang galit nila sa isa't isa para humantong sa ganito? Samantala, deadma naman si Sarah sa pag-unfollow sa kanya ng pamilya ng mister niyang si Richard. Katunayan, pagkalabas ng balita na in-unfollow siya ng pamilya Gutierrez, ay kasabay niya namang ipinost ang litrato nila ni Mimikyu na tila ay masayang nagchichikahan at nagtatawanan pa. Maging si Ellen Adarna ay nainggit sa kwentuhan ng dalawa at nagkomento pa. Ani Ellen, "Hoy, ha ha ha, ano na?" Sagot naman ni Sarah, "Ellen Adarna, we miss you." Komento naman ng isang netizen, tama daw ang ginagawa ni Sarah na nakikipagkaibigan sa mga totoong tao.